Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga bangsa mi sa giyangkaya koliling a Pilipinas. Pamakinegen tano a giyangkaya isa ko manga goro tano. Aden a advice iyan sii ko manga bai a manga vlogger. Na kataya na pamakinegen tano.
Hi vlog, welcome to my guys.
Hi guys, welcome to my vlog.
Okay, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Unang-una, payo, mayroon ba mga vlogger dito? Ba't nagtanong yung nagtanong ng pagba-vlog? Unang-unang maipapayo natin, lalong-lalo na sa mga kababaihan, matakot po sila kay Allah. Kung ano man yung hinahangad ninyo diyan, wallahi, mas malaki ang kapinsalaan na maidudulot nito sa inyo. Kahit daw paglilecture ng mga kababaihan sa social media ay hindi mainam, hindi kaaya-aya. Nandyan naman yung mga duat ng mga ulama, ng mga kalalakihan, so sapat na sila. Yan ang pananaw ng mga ulama natin katulad nina Sheikh Al-Fawzan. Ipaglilecture yun. Kung sa paglilecture nga eh, na ipinagbawal nila kung sa social media para sa mga kababaihan. Ano pa kaya yung walang mga kwentang mga bagay na hello guys, hello guys lang. Hello guys, nandito ako sa palengke, nandito ako sa kuwan, bukid. Subhanallah, mga kapatid, kami, years na nagvi-video, gumagawa ng mga content sa social media. Pero yung mga content namin, mga Islamic, mga da'wa, na ang hangad namin dito ay mapakinabangan ito ng Islam or mapakinabangan ito ng mga kamusliman. At insha Allah kami ay mapakinabangan namin sa kabilang buhay. Naway tanggapin ito ni Allah. Based on our experience ngayon, sa panahon ngayon, sisikat ka lang kung meron kang kakaibang gagawin diyan. Sisikat ka lang diyan kung magpapatrend ka, gagawa ka ng magta-trend na mga video. Pero yung kapalit, yung karangalan mo. Maaring ipahiya mo yung sarili mo, pagkuha ka diyaman.
Mambo manga bangsa mi. Aya den a kalilid imanto a di mag-trending na kakowa diyaman.
Kung ano-ano yung sabihin mo, o kaya yung iba, ginagawa nilang content yung hinggil sa Islam. Gagawa sila ng content na siguradong pag-uusapan ng mga tao na ito ay magdudulot ng kaligawan sa mga tao. Ang hangad nila ay para mag-trend. So matakot po tayo kay Allah. Kung mayroong buhay na kabutihan, mayroon din pong buhay na kasalanan.
Kabilang sa buhay na kabutihan, sa Facebook halimbawa, nakapag-post ka dito ng kapaki-pakinabang na Islamic video na mayroong da'wa ng mga ulama o kaya da'wa ng ustad o kaya ikaw mismo kung ikaw ay nagdada'wa, hanggat ito ay buhay sa social media at napapakinabangan ng mga tao, kahit na wala ka na sa mundong ito, insha Allah ay patuloy pa rin ang kabutihan na ipinagkakaloob sa'yo ni Allah dahil sa mayroon kang naiwanang mabuting buhay na kabutihan. So meron din pong kabaligtaran nun. Kung mayroong buhay na kabutihan, meron din pong buhay na kasalanan. Kung nakapag-post ka o nakapag-share ka sa malaswang video o kaya post na naglalaman ng kaligawan, hindi kapaki-pakinabang, bagkus galit ni Allah ang nakukuha dito. Lahat ng mga nagkakasala dahil doon sa video na shinare mo or ipinost mo ay maisusulat sa talaan ng iyong mga masasamang gawain. So kahit na wala ka na sa mundong ito, kung buhay pa rin ang video na yan na naglalaman ng kaligawan, naglalaman ng kahalayan, naglalaman ng hindi kaaya-ayang gawain, kahit na wala ka na sa mundong ito ay patuloy ka pa rin, patuloy na nadadagdagan ang iyong kasalanan kung hindi ka patawarin ni Allah. So, kayo mga kababaihan, wag na po kayo mag-vlog, mga kapatid. Ang dami ng nagko-content creator. Wag na tayo makipagsiksikan. Wallahi, kung wala yung da'wa, mga kapatid, wala po kami sa social media. Sumpa man kay Allah. Saksi namin si Allah. Kung mayroon man kayo nakikita mga video dito, kung hindi ito da'wa, wallahi al-azim, wala pong video dito. Pero dahil sa da'wa, mga kapatid, at tayo nag-aasam na insha Allah sa pamamagitan ng simpleng gawain na ito ay mapakinabangan ng umma, ng mga kamusliman. Dahil dito ay ginagawa po namin ito. Hindi po para sa pa-fame or para sa anumang makamundong bagay. Ngayon, bihira na lang, maka 1 million views ka ngayon. Ilang peso lang yung ibibigay sa'yo ni Isipin niyo yon. Magte-trend yung video mo, kapalit naman ay miyakowa ka di man. O kaya kahalayan, mag-trend ka lang kung ano-anong gagawin ng mga tao. Kahit na yung katumparasa, yung mga iba ay nakikipag-anuhan ng, nakikipagpalitan ng mga bad words para lang mag-trend. Isipin niyo yon. So mga guys, matakot tayo kay Allah. Matakot tayo kay Allah, mga kapatid.
Kaoto na maliwanag aki manga bangsa mi a Dapat na so manga bai na di dn kon khapakay a ba di pag-vlog. Kay sabap ko kapkharinayag iyan sii ko social media. Na ba dn buong Pilipinas ka buong mundo a di rka khapakay a makambantay rka. Na giyoto ba kay manga bangsa mi. Assalamualaikum.